Namataang ali-aligid ang isang tugboat ng People's Liberation Army Navy ng China malapit po sa BRP Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal. Ayon po sa Philippine Navy, ang tugboat ay namataan sa layong 5 nautical miles mula ho sa BRP Sierra Madre. Hindi pa malinaw kung ano ang pakay ng tugboat na yan, pero naniniwala ang Philippine Navy na hindi nito kayang hatakin ang napakabigat na BRP Sierra Madre dahil nakabaon ito sa bahura. Posible umanong para lamang ang tugboat sa mga nababahurang barko ng China na ngayon umaabot na po sa 18 ang bilang sa palibot po ng Ayungin Shoal. Ayon kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, tagapagsalita ng Philippine Navy para sa West Philippine Sea, kung sakali ay handang lumaban ang mga sundalo na nakatalaga sa BRP Sierra Madre. Kampante rin po ang Philippine Navy na maisasagawa pa rin ang resupply at rotation of troops sa BRP Sierra Madre sa kabila ng malaking bilang ng mga barko ng China.